So, nandito ako guys sa kalsada. Pabalik sa office. Na-stuck ako dito sa traffic. Tawag nito sa lugar na to, Devil's Backbone. Nasa pinakatuktok kami ng bundok. Hindi ko alam kung anong problema sa unahan, pero traffic. Oh my gosh. Hindi ko alam kung anong problema. Hindi ko pa nakikita, malayo pa ako eh. Siguro may accident kasi kanina malakas yung ulan. So makikita natin yan mamaya. Yeah. So, ayan. Kasi tinatawag nila tong Devil's Backbone kasi ito yung pinakatuktok ng bundok. Tapos doon sa bandang yon may makikita kang parang ano, backbone. Kaya tinatawag nilang Devil's Backbone. So ayan, ang dami ng sasakyan na bumabalik. Ayan oh, sa likod ko. Kasi nga ang haba na ng traffic. So hindi ko alam kung anong problema guys. The time here now is 1 o'clock and 23 minutes ng hapon. Galing ako sa isang property. Nag-inspect. Actually, pangatlong property na pala yung pinuntahan ko. So, pabalik na ako ngayon ng opisina. Tingnan natin guys mamaya kung anong problema, bakit traffic. So, ayan guys, kahit paano umuusad pa unti-unti. Doon sa may bandang curve na yun, siguro mga 200 feet ang layo simula dito sa may ano ko, area ko. Siguro mga 200 feet kasi curve yun, medyo sharp. Tapos paakyat. So ay makikita natin guys mamaya kung anong problema at medyo matagal yung traffic. Umuusad naman kahit papano. Kasi naman mayroon mga driver na akala mo sarili nila yung kalsada eh. Alam nang malakas ang ulan, magpatakbo wagas. So ayun, kaya nagkakaroon ng mga aksidente dahil dyan sa mga driver na mga reckless na tinatawag. So ayan, kaya ganyan tayo guys. Minsan na-stuck sa traffic. Ah, my gosh, I'm almost 20 minutes here. Di bali na, malakas ang ulan. <laughs> Ako ay nagugutom na. Wala pang tanghalian. Nakakaloka.
I'm going to take a different route. Tayo guys ay babalik. Kasi kung mag-antay ako dito, matagal. So ayan, hindi nakapag-antay si Gina. So we're going to take the Mill Route Road and then John Knox Road and then Wayside Drive. Kasi traffic, hindi ko alam kung ilang oras ito aabutin. So, ayan guys. Wala tayong choice eh, kundi bumalik tapos gumamit ng dumaan sa ibang kalsada. Kasi abutin tayo ng siyam-siyam. Okay, see you guys later.